Gusto nga daw ni Paulo simula ngayon, bawat ganap ni Kimmy, kasama siya, bawal na mag-isa. Nadala noong nagpunta sa C D O, hindi kasama ang aktor kaya nababahala siya na maraming umaaligid. Ang naging ganap kasi doon ni Kimmy sadyang tinilian. Ang daming gustong lumapit sa kanya. Sobrang sexy pa ang kasuotan nito dahil sa ini-endorso niya na Tanduay. Kung wala lang taping si Paulo Avelino sa Cebu, malamang kasama siya para mabantayan. Ayaw lang na maraming pumuporma, lalo na ngayon, mapapawaw ka sa ganda ni Kimmy. Ayon sa mga komento, tama Pau, bantayan si Missus dahil nga maraming umaaligid. Aminin natin na mas lalo siyang gumanda ngayon. Ang galing mag-alaga ni Paulo. Damang-dama yung healthy relationship. Naalala ko tuloy noong sinabi niya about kay Kimmy, malaki ang respeto niya rito. Galing din sa heartbroken at long-term relationship. Hinahayaan niya na mag-grow at mas mag-explore pa ang aktres na hindi niya nagawa noong kasama pa si Xian Lim. Ganyan ang magandang karelasyon. Supportive, hilahan pataas. Si Pau lang talaga ata ang nakita kong ganyan kay Kimmy. Sa ngayon, bakuran niya na mabuti dahil mapursigi ang mga kalaban niya. Ang daming businessman, politics, ang umaligid ng tunay. KimPau forever, walang maghihiwalay, basta stay strong lang kayo. Anong sa inyo?